Besh, nabalitaan mo na ba?
Oo, hindi nga umattend, di ba? Ikaw, videographer, ha, pag stress ako, asahan mo, a-absent din ako.
Oo nga eh. Absent. O ano? O sige. <laughs> Absent naman tayo lahat eh.
Stress ako eh. Absent ako.
Tapos wala kang maalala.
Wala. Wala akong maalala. Grabe yan mga kabatang helmet ha. Pero syempre no, today is a very very happy day pa rin. Sa lahat ng mga bagong pasok sa channel, please don't forget to click the subscribe button, tiny bell para lagi ka updated sa lahat ng mga inay para sinasosawa namin ni Videographer.
Hmm.
Nakakaloka lang talaga.
Oo.
Pero nagulat ako mga kabatang helmet, kinabahan din ako.
<laughs> Bakit? Ano nakita mo?
Kinabahan ako. Eto, panoorin nyo.
Mukhang magkapareho ang thumbprint nung Li, Lin Wenye, yung ina, at ni Guo Hua Ping, parang magkapareho. Normal po ba na yung isang ina, i-enter niya yung thumbprint niya para sa minor child niya? Yung minor child, mga nine years old, so hindi na po siya baby. Magkasama yung thumbprint ni Li Wenye at yung thumbprint ni Guo Hua Ping. Mukhang magkapareho ang thumbprint nung Li Lin Wenye, yung ina, at ni Guo Hua Ping, parang magkapareho. I, I, I am not a th- fingerprint expert at all. So I was just uh, showing it again and uh, sa inyo, Usec, at sa lahat po nating nandirito uh, sa hearing. So uh, nakakalito nga. So pero bakit yung dalawa pang uh, minor dependents, minor siblings ni Guo Hua Ping, ginamit nila yung sarili nilang thumb? Bakit kaya yung special effort para kay Alice? I'm of course presuming na yung Guo Hua Ping ay si Alice Guo din. Uh, any uh, insights, Usec?
Madam Chair, sa proseso ho namin dapat, uh, unless infant, pero dapat ho talaga yung pati yung dependent, i-capture yung kanyang thumbprint. So, assumption of regularity po the, on the processes undertaken in twenty, in two thousand, yung ina, yung principal, uh, kinapture yung kanyang uh, thumbprint. Tapos yung si Guo Huaping, kinapture din yung kanyang thumbprint. We could not, we're not competent to, to, ano, to assess kung one and the same yung thumbprint na nakikita ho natin. But these are the thumbprints that we have on record, including dun sa dalawa pang dependent ho.
Diba? Yung thumbprint, videographer?
Oo.
Pero kasi bakit naman may naligaw na batang helmet doon?
<laughs> Slight lang naman.
<laughs> Nakakaloka mga batang helmet.
Hindi ma ikaw yun.
Oo.
Baka sabihin ikaw yun.
Malam, malamang videographer, hindi ako yon. Pero, hindi nyo ba nakikita yung mga batang ano talaga? Yung nineties? Talaga ganyan yung haircut, di ba?
Oh, kahit naman din talagang dumadaan sa ganung haircut ang bata.
Nakakaloka. Oo, dumada oo, dumadaan talaga sa may pabangs na pabunot. Pero, Halatang halata, videographer, tamang check ko chikwalan.
Oo. Halatang halata na parehong-pareho yung thumbprint.
Pwede ba yun, videographer, yung thumbprint ng nanay mo, parehas na parehas dun sa thumbprint mo?
Ano ba eh?
Eh, di ba?
Kambal, kambal nga hindi magkapareho eh.
Kaya nga, magkakaiba kasi tayo ng ano, di ba?
Oo, walang kapareho.
Magkakaiba yung mga linya na yan.
Wala.
Pero nakakaloka lang talaga. Naku, eto pa isa mga kabatang helmet. Naloka talaga ako. Ito, panoorin nyo.
Nakuha din po natin na may Alice Leal Guo na nasa database ng N B I. Ito po ang Alice Guo na yon. Friends, I want you all to take a good hard look at this document. Same ang birthday sa birth certificate ni Alice Leal Guo na tumakbong mayor, July twelve, nineteen eighty-six. Pareho ang spelling ng pangalan, pero ibang-iba ang mukha. Napakadami ko pong katanungan. Is it a coincidence na may dalawang Alice Leal Guo na pinanganak on July twelve, nineteen eighty-six sa Tarlac? Is it a coincidence that this N B I clearance was applied for just a few days before the date of filing of the delayed registration of birth of the other Alice Leal Guo in Tarlac City? Or is this a case of stolen identity? Has Guo Hua Ping assumed the identity of a Filipino woman and then nearly a decade later run for public office? Sino po ang babaeng ito na may pangalang Alice Leal Guo pero hindi kamukha ni Mayor? Nasaan na po siya ngayon? Bakit kailangan ni Guo Hua Ping nakawin ang pagkatao ni Miz Alice Leal Guo kung mayroon na siyang validly issued investor's visa na papahintulutan siyang mamalagi dito? Which leads us to our next question. How large and what is the nature of Alice Guo's networks? May ebidensya na tayong nakita na may link ang Bamban Pogo Hub to Clark Sun Valley, isang pogo na atin ang naunang na ocular na mayroong mga video room at mga models para sa love scam. Si Huang Zhiyang na incorporator ng Baofu at pogante ng China ay incorporator din pala ng Sun Valley Clark Hub. Ayon rin sa ebidensya, konektado ang Hongsheng Gaming Technologies, yung company na ni-raid at pinalitan lang ng Zunyuan Corporation sa Bamban Tarlac, Konektado ang Hongsheng at ang ni-raid ng P A O C na Pogo sa Porac, Pampanga. Paano nangyari yon? Ayon na rin sa mga papeles na nakolekta sa raid, sa pamamagitan yan ni Dennis Cunanan, dating Deputy Director General ng T L R C na may criminal conviction for corruption. Malalapit na kaibigan din ni Mayor ang mga ringleader ng Lucky ninety-nine Pogo sa Porac. Ito naman po ang photo mula sa campaign niya kasama si Catherine Cassandra Li Ong o Cassie Lee na authorized representative in Lucky nine sa Porac. May isa pa kaming nakitang connection na nakakabahala dahil may kinalaman sa isang napakalaking investigasyon ng Senadong ito noong nakaraang Kongreso pa. Ilalabas po natin ito sa tamang panahon. At ang huling gusto kong masagot na tinatanong na rin ng buong bayan, sino ba ang protektor ng mga pogo na ito? Gaano po kataas sa food chain ang mga protektor? D I L G na po ang may sabi, Pogo money can influence the twenty twenty-five elections. Mayor Alice certainly likes having friends in high places. Hindi po basta-basta ang mga kaibigan niya. Considering that this woman is now charged with qualified human trafficking, it is imperative that her links and networks are fully investigated.
Diba? Meron daw totoong Alice Leal Guo, videographer. Pero, hindi siya mukhang Chinese.
Hindi nga eh, mukhang Bombay eh.
Pero, videographer, yan daw kasi yung parang record sa N B I. Tapos, eto, same birthday talaga, same spelling. Ito naman kay Mayora, Alice Guo.
Pero same nanay ba?
Ayun nga. Pero, ang, ano, ang tanong niya, videographer, sino ba talaga may nagmamay-ari <laughs> ng ganung pangalan?
Oo.
Sino ba talaga si Alice Guo?
Eh di,
Kaninong identity ba talaga to?
eh di ba nalalaman nga yan sa maiden name ng nanay mo?
Eh, kaya lang nga eh, Leal nga daw si Mayora, Leal daw.
Doon nga natitrace eh.
Eh, Leal din yung isa eh.
Ano? Lilal?
Leal.
Leal. Leal.
Leal.
O, sige, Leal.
Leal. Oo.
Okay.
Oh, Leal din yung isa.
Leal.
Oo. Pero videographer, bakit na lang hindi kaya daan sa D N A?
Okay. Mm.
Di ba parang may nagsuggest na yan si Senator Win?
Oo.
Magpa-D N A? Eh kaya lang problema, nasa na ba si Wen Yinlin?
Mm. Wala na, lumayas na ah, uninging.
Wen Ying. Oh, si Teacher Rubilin. Bakit si Teacher Rubilin hindi kaya imbitahan?
Oo, di ba meron na nagpakitang Teacher Rubilin?
Meron na ba talaga? <laughs> Baka mamaya gumagawaan lang yan ha.
<laughs>
Mascot-mascot lang yan. Pero dapat talaga, no, ma-invite si Teacher Rubilin.
Pwede naman din.
Para Masabi na, di ba? Kung talagang galing China ba yan? Shin, eh? Shinlin.
Basta yun.
<laughs> Pero nakakaloka talaga mga batang helmet kasi kung talagang mapapatunayan talagang pure-blooded Chinese, di ba? Aba naman, ano to? Lokohan?
Oo.
Niloloko tayo, mga kabatang helmet, sa sariling bansa natin, sa sariling bayan natin. Papayag ba tayo ng ganyan?
Parang ikaw nga, eh, 'pag naghahanap ka ng trabaho, eh, kahirap pa ng pagkuha ng credentials mo, yung police report, police whatever, barangay captain, ah, kung ano man yun.
Kakaloka. Oo. Oo. Police clearance videographer. Kaya talaga nakakaloka mga kabatang helmet at talagang nakakabahala yan ha. Kung tayo, napapasok tayo ng mga ganyang klaseng tao tapos naaprubahan sila para tumakbo sa mga posisyon sa gobyerno, aba naman, magtaka na kayo mga kabatang helmet.
Oo. Oo nama Nanalo nga ano, eh.
Wala pa ba tayong gagawin? Mananahimik na lang ba tayo about dyan? Nako, mga kabatang helmet.
At ang dali-daling ma-fake.
Kaya nga eh.
'Di ba lahat ng credentials mo, lahat ng papeles, pwedeng i-fake.
Kaya nga, hindi lang basta-basta Recto yan mga kabatang helmet. Ma ma mukhang mabigat to, bigatin.
Oo. Oo.
So, i-comment down below nyo na dyan kung ano masasabi nyo. Pero, bakit naman kasi nag-absent si Mayora, no? Once and for all, sana umattend na lang siya para mabigyan linaw na yung mga katanungan nga. Diyos ko, oh, pag stress, absent.
Oo, not feeling well.
Yun ang ano ah, not feeling well, absent.
L B M, ano pa ba?
Absent.
Ano pa ba yung mga absent?
Kapag nakakalimutan mo ang lahat, eh absent mo na yan.
Oo, ano nga ba yung mga dahilan ng absent?
Hindi ka daw maganda yung pakiramdam, sa may pakiramdam.
Halimbawa, L B M, sakit ang tiyan, sakit ng ulo, memens ka.
Sana, um, lagnat. Oh, oh, basta yan mga batang helmet tayo, stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko nga sa buhay niya, nag-helmet din ang book niya. It keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Sana talaga magkaroon na ng linaw ang lahat. Pero nakakaloko lang talaga. Parang ano to eh, no? Yung mga James Bond movie.
Mm.
Parang mga spy movie na, ano to? Trojan horse?
Si Quiboloy kelan?
Ay, asa na nga ba yun?
Nakala <chuckles>